Ako ay Pilipino. Igagalang, ipagtatanggol at isasakatuparan ko ang dignidad at karapatan ng bawat tao. Diringgin ko ang tinig ng kabataan, kababaihan, nakakatanda, katutubo, may mga kapansanan, at iba pang sektor na nasa laylayan. Tututulan ko ang anumang anyo ng katiwalian, pagmamalabis ng mga may kapangyarihan, at bawat paglabag sa karapatang pantao. Babantayan ko na gagampanan ng gobyerno ang kanyang tungkulin na igagalang, pagtatanggol at isakakatuparan ang mga karapatan ng sambayanang Pilipino. Gagamitin ko ang aking kakayahan at lakas upang siguraduhin na ang bawat isa ay lubos na makakatamasa ng kanyang karapatan at mabubuhay ng may ganap na dignidad.